Kumusta, mga ka-angler, mga kaibigan? Ako si ang Mangingisda ng Bayan at muli tayong magkikita para sa pinakaaabangang forecast ng kape. Ngayong araw, bibigyan ko kayo ng detalyadong pagsusuri sa mga kondisyon ng pangingisda para sa darating na Huwebes, 14 ng Nobyembre, 2025. Bakit mahalaga ang araw na ito? Abangan nyo dahil may kakaibang hatid ang mga bituin at panahon na pwedeng magpabago ng inyong diskarte sa panghuhuli. Prognosis ayon sa uri ng isda at epektibong pamamaraan. Para sa araw na ito, na may mainit na tubig at nagbabadyang pag-ulan, may dalawang uri ng isda na sa aking karanasan ang magiging aktibo at makukuha kung may tamang diskarte. 1. Talakitok, Giant Trevally, Jack. Saan hahanapin? Ang mga talakitok ay mahilig sa mga lugar na may daloy ng tubig at maraming maliliit na isda dahil sa nagbabadyang mga pag-ulan at mainit na temperatura ng tubig na nasa humigit kumulang 28 hanggang 29 na degrees Celsius. Malamang na magtatago sila sa mga gilid ng koral, mga bahura o kahit sa mga estero na may malalim na bahagi na malapit sa bukana. Maghanap din sa mga lugar kung saan may mga ibong sumisisid. Senyales yan ng aktibong maliliit na isda sa ibabaw na siyang target ng talakitok. Anong gamitin? Ang spin fishing ang pinakamainam dito. Gumamit ng casting lures tulad ng malalaking poppers o stick baits para sa mga nasa ibabaw at jigs o soft plastics para sa mga nasa kalaliman. Kung maaari, subukan ang live bait na maliliit na isda o hipon dahil sa mainit na tubig, mas agresibo ang mga talakitok sa natural na pain. Sa sandaling dumaan ang isang pag-ulan at lumamig ng bahagya ang ibabaw ng tubig, doon sila magiging mas aktibo. 2. Lapu-lapu, Grouper. Saan hahanapin? Ang lapu-lapu ay kilala bilang ambush predator at mas gusto ang mga istruktura sa ilalim. Dahil sa pag-init ng tubig, maaaring mas lumalim sila ng kaunti para humanap ng mas malamig na bahagi. Hanapin sila sa mga bahura, batuhan at mga lumubog na istruktura tulad ng lumang bangka o mga pilapil sa ilalim. Sa mga panahong may pag-ulan, maaari silang lumabas sa kanilang pinagtataguan para samantalahin ang anumang naaanod na pagkain.
Anong gamitin? Ang bottom fishing gamit ang cut bait o live bait na maliliit na isda ay napakabisa. Maaari ring subukan ang jigging gamit ang heavy metal jigs sa mga kumpol ng bato. Siguraduhin matibay ang inyong mga gamit dahil malalakas humila ang lapu-lapu, lalo na kapag malaki. Pagsusuri sa mga kondisyon, theoretical na basehan. Panahon. Ayon sa ating forecast, sa 14 ng Nobyembre 2025, asahan natin ang mga kalat-kalat na thunderstorm sa araw at magaan na pag-ulan sa gabi sa maraming bahagi ng Pilipinas, partikular sa Metro Manila at kalapit na mga lugar. Mayroong 75% tsansa ng pag-ulan sa araw at gabi. Ang temperatura ng hangin ay nasa pagitan ng 24 hanggang 30 degrees Celsius, habang ang humidity ay nasa 87%. Ang hangin ay mahina lamang, nasa humigit kumulang 2 milya kada oras. Ang ganitong panahon ay nagdudulot ng bahagyang pagbaba ng atmospheric pressure bago ang bagyo, na minsan ay nagpapagana sa isda, ngunit nagiging sanhi rin ng pagiging matamlay nila sa kasagsagan ng ulan. Mas maganda ang kagat bago o pagkatapos ng pag-ulan. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa karagatan sa Pilipinas ngayong Nobyembre ay napakainit, humigit kumulang 28 hanggang 29 na degrees Celsius. Para itong mainit na paliguan, ang mainit na tubig ay nagpapabilis ng metabolismo ng isda, kaya mas aktibo sila sa paghahanap ng pagkain. Ngunit sa sobrang init, maaari din silang lumalim o humanap ng mga mas malamig na lugar. Pasahe ng buwan. Sa 14 ng Nobyembre, 2025, tayo ay nasa waning crescent phase ng buwan. Ang buwan ay may 26 hanggang 31% pag-iilaw. Ito ay nasa 24 na araw mula sa huling new moon. Ayon sa ilang mga mangingisda, ang waning crescent ay maaaring maging hamon, habang ang iba naman ay nagsasabing maganda ito para sa paghahanap ng mga isda na aktibo sa dilim o sa mga oras ng paglubog at pagsikat ng araw. Ang susunod na new moon ay sa Nobyembre 20. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Ngayong Nobyembre, mahalagang tandaan na mayroong closed fishing season para sa ilang species sa iba't ibang rehiyon. Halimbawa, sa Hilagang Silangang Palawan, ipinagbabawal na ang pangingisda ng galunggong simula Nobyembre 1 hanggang Enero 31.
Mahalaga ring malaman na sa Visayan Sea, ang closed fishing season para sa sardinas, alumahan at hasahasa ay magsisimula sa Nobyembre 15. Ibig sabihin, ang Huwebes 14 ng Nobyembre ay ang huling araw bago magsimula ang pagbabawal na iyon sa Visayan Sea. Ito ay maaaring maging isang kritikal na araw kung saan ang mga predator fish ay aktibong mangangaso upang samantalahin ang huling pagkakataon na mayroong maraming maliliit na isda bago sila magsimulang mangitlog at ipagbawal ang paghuli. Sa makatuwid, ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay maaaring maging katamtaman hanggang maganda sa mga bahagi na walang closed season, lalo na para sa mga predator. Pangkalahatang pagtataya ng kape. Ang prognosis ng kape para sa 14 ng Nobyembre 2025 ay katamtaman hanggang maganda, ngunit kailangan ng diskarte. Ang mainit na temperatura ng tubig ay nagpapanatili sa mga isda na aktibo at ang pagbabago ng panahon bago ang pag-ulan ay maaaring mag-udyok sa kanila na kumain. Ang papalapit na closed season sa ilang lugar ay nagpapahiwatig din ng potensyal na feeding frenzy ng mga predator bago ang ban. Gayunpaman, ang mga kalat-kalat na thunderstorm at mataas na humidity ay nangangailangan ng pasensya at tamang oras ng paghuli. Pangwakas, paghihikayat. Mga kaibigan, tandaan, ang bawat araw sa pangingisda ay isang bagong pakikipagsapalaran. Sana ay nakatulong ang ating forecast, kaya bitbitin na ang inyong mga gamit at naway makamit ninyo ang inyong inaasam na huli. Ni isang buntot, ni isang kaliskis. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakakuha kayo ng bagong kaalaman, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share sa inyong mga kasama sa pangingisda. At kayo, mga kaibigan, ano ang inyong mga plano para sa pangingisda ngayong Huwebes? Ano ang huli ninyo kahapon? Ibahagi sa comment section sa ibaba. Hanggang sa muli!